Find the hidden elephant. Kapag nahanap mo ang elepante sa loob ng tatlong minuto at hindi natapos yung oras mo, meron kang five hundred pesos, kunin mo. So paano? Ready ka na?
Sanay na ako sa hanapan.
Yun mga katropa, siya daw ay ready na at sanay sa hanapan, kaya naman your timer starts now. Hanapin mo na. Sige. Okay. So mga katropa, sa laro natin ito ay pwede rin kayong manalo kapag alam nyo kung nasaan yung hidden elephant. Okay?
Pagkaalam eh.
Kaya mo yan. Okay, okay. So tao yun.
Mga tao to eh.
Mga tao ang tinuturo niya. Sige, hanapin mo ha.
Elephant.
Hanapin mo mabuti, kaya mo yan. Okay? Mga katropa, kung alam nyo kung nasaan banda ang elepante, ay ituro nyo at pwede rin kayong manalo. <clears throat> Sige, tuloy-tuloy lang sa paghanap. Okay? Okay, so hinahanap niya kung nasaan yung elepante. Grabe. Mga merong matatalas na isipan lamang at mata ang kaya makakita ng mabilisan uh, anong elepante sa larawang ito. <clears throat> Sige, kaya mo yan. Find the hidden elephant. Kayo ba mga katropa, alam nyo ba kung nasaan banda yung elepante? Sige nga, screenshot nyo at ilagay nyo sa may comment section dahil meron din kayong chance manalo ng five hundred pesos. Last two minutes. Okay, so turo lang siya ng turo. Tingnan mo na mabuti.
Wala ba dyan sa likod?
Okay, tingnan mo mabuti, hanapin mo. Okay, so ngayon nahanap niya kung nasaan banda ang elepante. Kaya mo yan. Sige, hanapin mo. Find the elephant. Okay. So tuloy-tuloy na sa paghahanap. Grabe kayo ba mga katropa, nakikita nyo na ba? Alam nyo na kung nasaan banda ang hidden elephant na yan? Sige, tuloy-tuloy lang. Kaya mo yan. one minute and twenty-five seconds. Okay. So ano, kita nyo? So yan siya, medyo nahihirapan siya maghanap ng elepante sa larawang ito.
Tao lahat. Ang tao.
Puro tao ang nakikita niya sa larawan at mga puno, saka halaman at damo. Yun lang ang nakikita mo.
Yun lang.
Kaya mo yan.
Wala na eh.
Wala ka na makita ang iba. Sige lang, mahaba pa yung oras mo. Meron ka pang one minute. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin pa ba niya na mahanap yung hidden elephant sa larawang ito? O hindi? Yun nga, gaya na sinabi ko kanina, kung alam nyo kung nasaan banda, i-comment nyo dyan, screenshot nyo at may chance kayo manalo ng five hundred pesos. Hanapin mo, kaya mo yan. <clears throat> Last forty seconds. Find the hidden elephant in this image.
Wala na.
Okay. Okay, ngayon ay sinusubukan natin yung talas ng mata, talas ng isipan ng mga challenger natin na nakikita sa labas at kung saan saan man. Okay, last twenty-four seconds. <clears throat> Kaya mo yan. Find the hidden elephant. Okay, huwag ka susuko. Kaya mo yan. Last fifteen seconds. Pwedeng paikot-ikutin yan, ha? Okay, wala talaga. Kahit inikot niya, hindi pa rin niya makita. Okay.
Umikot na ng umikot. Last four seconds. three, two, one. Time is up. Okay, so harap mo muna dito. Okay, so mga katropa, hindi umabot sa ating pahula na find the hidden elephant. Kung alam nyo ang tamang sagot at kung alam nyo kung nasaan banda yung hidden elephant na ito, i-comment nyo lang dyan sa may comment section at pwede kayong manalo ng five hundred pesos.